Good morning mga paps! So panibagong video na naman tayo ngayon. At sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung matumal na nga ba talaga ang biyahe sa Move It. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Time check muna tayo mga paps. Bali six twenty A M na ng umaga. Medyo tinanghali tayo ng gising ngayon. Nag-uulan din kasi kanina kaya ngayon lang tayo nakabiyahe. Bali pagkabukas ko ng application, may pumasok naman agad na booking. Bali Manila to Makati lang to. Kaya tara, punta na natin to. Kail po. Mobra. <laughs> Morning po. Tara ka po. Ay. Up. Okay na ma'am? Okay na po ma'am. Salamat po. Ayun na nga mga paps, na-drop off na natin si passenger. Bali, pinasukan tayo ng pangalawa nating booking. Bago pa lang natin na-drop si ma'am. Bali, ang nakuha nating passenger, papunta ng McKinley Hills, galing dito sa may Makati. Kaya tara, puntahan na natin to. Ma'am Krisa po.
Sila saan
Good morning po.
sa apartment.
Shower ka po.
Bago dyan, pag ano. Ano mo? Kahit may pera nga. Aga ba, ano nga po, apo, ibig dito.
Okay na po. Okay na po ma'am. Salamat po. Cashless na naman, one hundred eleven. Ayun na nga mga paps, bali na-drop off na natin yung pangalawang booking natin. Pinasukan na rin naman tayo ng pangatlong booking. Bali medyo long ride to. Maka, dito sa McKinley, papunta na Sampaloc, Manila. Kaya tara, puntahan na natin to. J P po. Ano daw?
Ito. Pwede po makilagay. Ala, joke lang.
Ay.
Hindi po ako na.
Sige po.
Kala ko po na.
Okay na po.
Okay. Yeah.
Okay ka na sir.
Kala ko po malalaglag sir.
<laughs> Akala ko tulog ka sir. <laughs> Hindi tayo dyan.
Okay na po yan.
Okay na po ta. Salamat po.
Okay. one fifty-one, bali one seventy, may tip tayong nineteen. Naantok na si sir. Bali nababa na natin yung pangatlo nating pasahero. Yung pang-apat nating booking, nandito na rin agad sa Wilcon lang, sa tapat lang nitong City Residences. Ah, tatawid lang tayo. Okay, dito na agad tayo. Janice po. Shower ka po ba? Sige, sir. Ano ba? Ano, diyan kayo sasakay? Dito kayo, ma'am. Yeah. Oh. Okay na kayo, ma'am?
Ako.
Ah. Hmm. Ah. Hirapan si ma'am.
Kuya, may tip na, no?
<laughs> Tama.
Naglagay na ako dyan.
Okay na po, ma'am.
Okay na. Salamat.
Salamat po, ma'am. At ayun na nga mga paps, nababa na natin yung pang-apat nating pasahero. Bali, nagtip nga pala si madam sa mismong booking niya ng plus twenty-five. Pag GrabPay yung ano, yung booking niya. Maraming salamat po sa mga customer na nagtitip palagi. At yun, time check muna tayo mga paps. Bali, eight oh seven A M ng umaga. Bali, naka-apat na booking na rin naman tayo. Medyo mabilis din naman yung biyahe at saka yung apat na booking na yun, patong-patong yun. Hindi pa natin nadadrop yung una nating booking. Eh, pumapasok na agad yung mga booking. Kaya okay naman yung biyahe natin. Ayun na nga mga paps, may pang limang booking na nga pala tayo. Bali, Mandaluyong papuntang Pasay. Kaya tara, puntahan na natin to. Sheila po. Morning po. Shower ka pa. Okay na po. So, yeah. Okay na po to, ma'am. Salamat po. one hundred sixteen yung pamasahe. Binigyan tayo one twenty. May tip naman tayong four. Ah, mga paps, nababa na nga natin yung booking natin si madam. Bali, on the way pa lang tayo, pinasukan na tayo ng panibagong booking. Bali, Pasay to Baclaran lang to. Kaya tara, puntahan na natin to.
Karen po. Good morning po.
May GCash.
Okay po. GCash.
Huwag na po. May ano po ako. Food naman.
Ay, GCash na lang po.
Opo.
Yeah. Okay na po.
Opo.
Yeah. Ito po. Ay. Ah, zero nine four five. Uh, okay po. Salamat po. Thank you, ma'am. At ayun na nga mga paps, nababa na nga natin si madam, yung pang-anim nating pasahero. Bali, ginikas na lang niya yung bayad. Tapos, nandito ngayon tayo sa ano, sa bandang M O A, sa may Asiana. Hindi tayo pinasukan ng booking dito. Kaya tara, kapangin muna natin to. Hanapin natin yung booking. Ayun na nga mga paps, pinasukan na nga tayo ng papitong booking natin. Di rin naman nagtagal. Bali, ang pick up natin dun sa binabaan ng pasahero kanina. Dapat pala hindi na tayo umalis dun. <laughs> Bali, ang drop off pala ng pipick upin natin papunta ng Taguig. Brian po. Brian. Papunta ng Taguig po, no? Papunta ng Taguig.
Ah, Taguig.
Ah, po. One word, please. Sige po. Okay na po. Okay na. Ay, sir, ito na po. Ay, tara, sumobra tayo. Ah, banggain tayo dyan. Yeah. Sige po. one thirty-five. Sir, sixty-five po. Ah, po. Thank you po. Ayun na nga mga paps, tumaba na natin yung pampitong booking natin si sir. Bali, nandito tayo sa B G C ngayon. Hindi tayo pinasukan ng booking. Tara, gapangin muna natin yung pang walong booking natin. Ito na nga mga paps, pinasukan na rin tayo ng pang walo nating booking. Bali, hindi rin naman nagtagal, mga isang minuto lang. Bali, ang nakuha nating booking dito lang sa may Kalayaan banda, papuntang B G C lang. Kaya tara, puntahan na natin to. Kayla po. Morning po. Shower ka po.
<laughs> Ayos yun ah. Pinakamasarap na puto talaga. Uy, bas. Okay na po. Po tayo, ma'am. Oh. Okay na po. Salamat po. Ayun na nga mga paps, nababa na nga natin si madam. Yung pang walong booking natin. Bali, nandito pa rin tayo sa B G C ngayon. Kaso hindi tayo pinasukan na naman ng booking. At ayun na nga mga paps, dito na lang siguro natin tatapusin tong video natin na to. Bali, hindi na rin naman natin mai-hit yung incentive sa umaga. Kasi tinanghali na tayo ng gising. Bali, nakawalong booking lang tayo simula six twenty ng umaga hanggang nine forty-five ng umaga. Ang kinita natin na ayon kay Move It ay six hundred eighty-seven pesos. Tapos nagkaroon tayo ng tip kahit pa paano, forty-eight pesos. Bali, seven hundred thirty-five. Tapos na-hit natin yung incentive na seven bookings, sixty pesos. Bali, seven hundred ninety-five. Bali, bumiyahe tayo mga ano, kulang-kulang apat na oras. Okay na rin yun, seven hundred ninety-five pesos. So, yung tanong natin kanina, matumal na nga ba talaga ang Move It? Sa tingin niyo mga paps, matumal na nga ba? Para sa akin kasi parang hindi naman matumal. Biro mo, tatlo't kalahating oras o magkaapat na oras lang tayo bumiyahe. Nakawalong booking na tayo, seven hundred ninety-five pesos. Matumal pa ba yun? Para sa akin lang yun ah. Kaya lang naman siguro tumutumal dahil sa kakapili ng mga rider. Kahit saan naman platform, marami naman booking. Hindi naman nawawala ng booking. Subukan nyo mga paps, accept lang kayo na accept. Wala kayong tanggi. Hindi na uubos yung oras nyo kakapili. Kumbaga kahit pa paano may pumapasok na nakita sa inyo. Kaya hindi yan sa platform nakadepende. Sa rider pa rin yan kung gusto niyang kumita at kung gusto niya makadami ng booking. Kaya hanggang susunod na video na lang mga pap. Kita-kits na lang sa kalsada. Ride safe tayo palagi. Bye-bye!